Oh, dukot ka na.
O, di.
Okay, dukot na, dukot, dukot. Singkwenta isang dukot. Singkwenta isang dukot.
Wala na 900.
Oh, go.
Atin na to, pre.
Konti na to ako. Oh! Di angat.
Nadali yata tayo doon, pare, ah.
So yun guys, may napanood tayong laro sa Facebook. Kaya napanood ko to kala Gon Gon Kilabot. Yan, magpapalaro din tayo dito sa mga tropa dito. <laughs> Bubudulin din natin sila. Let's go. Okay. Taya, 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 taya. Taya, 50, isang dukot. 50, isang dukot. Taya, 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 taya. Uy, pare.
Ano yan?
Ano, tataya ka?
Ano yan? Ano yan?
50 mo, isang dukot.
Ano dudukot ko?
Silipin mo, silipin mo.
50 isang dukot?
Isang dukot lang yan. Oh, <laughs> isang dukot oh.
Ang dami.
Isang dukot yan.
Sabi
Oh, dami yan, boy.
3.5 yun ah.
35 yan.
50 isang dukot.
50.
Oo, isang dukot.
Dudukot ka.
Oo, siyempre.
O, sige.
Isang dukot.
Dukot.
Yun na.
O, huwag ka titingin na dapat nakaganon.
Oo, sige. Wait lang.
O, go.
Teka, saan ba pwesto ko?
Ayan, 50, isang dukot.
Ayan. Isang dukot.
50. Uy! Sayang, uy! Sayang, pre.
Uy.
<laughs> Sayang.
Huwag na yun.
50, panalo na.
Tissue lang yun ah.
Oo, wala na, wala na.
Hindi, titignan ko lang.
Oh, yan, oh.
Kakapain ko.
Oh.
Kwento po.
50 ba? O, sige.
Oo.
50, isang dukot.
Daya nun ah.
Okay ko, oh, bawal tumingin, bawal tumingin. Oh, ito, tinatandaan, oh. Oh, dukot ka na. Okay, dukot na, dukot, dukot.
Okay.
50, <laughs> isang dukot. 50, isang dukot. Tong ina mo kung 1,000 pa ako. <laughs>
Tissue na naman.
50, alright.
Madaya yata yan eh.
Wala, ayun oh, kitang-kita mo, ayun oh. Ayun oh, kitang-kita, ayun oh. Ayun yung mga tiga, ano.
Ba't ganun?
<laughs> Ito, tinatandaan mo eh.
Isa pa. Isa pa.
Isa pa, sure ka, sige, 50.
Oo, isa pa.
Wait lang, ayusin ko lang yung pera ko, ha.
150 na yung boy ah.
Yan. <laughs> Oh, alam mo to, ito yung napanalunan mo, ano to?
Yung tissue? Ano tissue?
<laughs>
Hindi, huwag mo nalagay dyan.
Ano? Oh, wag mo na silipin.
Ito, daya eh.
Dapat nakagano, no? Tingin ka sa taas.
Daya eh.
<laughs> Oh, ikaw, makikita mo eh.
150 na yun, pambili kong ulam yan.
Makikita mo, tingin sa taas. Oh, good na. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Dukot ka na ba?
Okay na.
Oh, sige, dukot.
Daya nito eh, oh.
Dukot. Uy, sabi ko. Oh, hindi, nakapare 1,000.
Ayan na.
Ay, ayun na.
Ayan na.
Ayun na. Ay, takina, lugi pa. <laughs>
Ano naman na yun?
Ay, tangina, tissue na naman. Sayang, pare. Dapat ito yung una mo, pare. Oh.
Yun na nga kumakapo eh.
Ayun, oh. Sayang, pare. 150 na ako.
150.
Ano?
O, isa na lang. Pambili ko ng ulam to eh.
Sure ka?
Isa na lang, isa na lang.
Ah, baka wala kayong makain, ha?
Hindi na, isa na lang.
Sige, sige, sige.
250.
Wala na bang tataya dyan? Tayo na, talo na to, eh.
Lagi, dalawang unbox yung Napabili eh.
<laughs> Ano? Wala na, ito na, hawak ko na to ha.
Ano lang?
O sige, tingin din sa taas. Tingin sa taas.
Wala na to eh.
<laughs> Oh, yo, huwag ka tumingin.
Loyo.
Huwag ka tumingin, pre.
Wala. Ba, wala.
Yan.
Ito, sure na to.
Sure na yan.
Oo, sure na to.
Uy, sure na sure!
Oo!
Sayang, pare, yun oh.
Ayun oh!
Sayang. Ang ina, tissue na naman.
Doyo. Ayoko na dyan.
Taya, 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 taya.
Tissue, patay.
Taya, taya. Ayun na. Ayun na, ayun na.
Ano?
Ano yan, pre?
Ay, pare.
Talo ko, pre.
Ito. Ito, baka gusto tumaya.
Ano?
Talo ko, dukot.
Baka gusto tumaya.
Singkwenta isang dukot.
Baka gusto mong tumaya. Singkwenta isang dukot.
Ano yan?
Singkwenta isang dukot. Silipin mo kung ano yung madudukot mo, pre.
Yun oh, pare. Oh.
1K!
1K.
1K! Uy, 1,000, may 500 pa, oh.
May 500 din yan. Yes, yes.
Ano yun? Paano pag may tissue din? Ah, ayun
Meron.
Eh, syempre, mayroon yung malas-malas mo pag nabunot mo tissue.
yung... Ayun ako. Malas. Eh, pati nga pusa sa akin, minamalas eh. Itim na pusa, minalas sa akin eh.
Hindi na po namin alas.
Hindi malas. Hindi malas din ako.
Eh, hindi ka makakabunot kung
Ikaw?
Talo ko 200.
Ah, dali-dali ko. Eh, ito, tag-1,000, matatalo ka dyan. Ito, 500, matatalo ka dyan.
May pambili yung Andok's na wala.
Oo. Gano'n na yan?
Kwenta.
Singkwenta isang dukot.
Eh, di dalawang dukot na.
Dalawang dukot.
Dalawang dukot na.
Pare, laki, dalawa agad, dalawa agad.
Okay ba yan? Okay ba yan?
Oo, oh, okay, okay.
50 isang dukot. Siguro kahit, sige, pag nakakuha ko kahit 500, sa'yo na yun.
Sige nga.
Uy, putang ina.
Yung isang, ano, pwede akong ano, yan, ganyan.
Bawi mo ako, bawi mo ako. Sige nga ah.
Oh, hindi. Dapat nakatingin ka sa taas.
Ah, bawal. Ah, sige.
Oo, oo.
Oo. Dapat, ba, dudukot ka na ako. Okay, dukot na ako ah. Ganun.
Eh, gusto mo, kahit nakatalikod pa eh.
Oh, sige, wala ka, wala ka.
1,000 yan eh.
Oo. Oh, sige, baka ano naman.
Pwede tayo taas.
Dudukot ka na ba? Wait lang, wait lang. Wait lang.
Oh, dudukot na.
Okay, tingin sa taas.
Oh, may 1,000 na eh.
Oh. <laughs> Tingin sa taas. O, go.
Up.
Dukot na.
Uy, maganis. Uy, 500. Okay na to.
Ah!
Okay.
Oh, sabi mo madali.
<laughs>
Wala ka naman nakuha.
Pambira.
Oh, isang dukot ka na lang ha.
Oh, isang
Wala
<laughs> Isang dukot ka na lang.
dukot. Oh, sige, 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 sige. Malas lang,
1, 2, 3.
Tissue.
malas lang.
Malas ng pawis.
Okay lang yan, okay lang yan.
Ah, mahilig kayo sa tissue parehas, no?
Pero pwede akong gumana na gawa ka.
Oo, kahit, eh, ganun mo, kahit saan ka dumukot eh.
Ah, sige, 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 sige.
O, silipin mo muna ulit kung saan ka dudukot.
Yun oh.
Yan. Okay, o, tingin na sa taas.
1,000 na. Para makabawi.
Tingin sa taas.
Ah, panalo 900, pwede ba yun?
O, sige.
Ah, panalo 900.
O, go.
Atin na to, pre.
Sabi na to ako, talo 200 eh.
<laughs> Uy, no, 1,000 yata ako. Patay.
Yeah!
Eh!
Ang pangit.
Parang nadadali tayo doon, pre, ah.
Ang pangit.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Talago.
1, 2, 3.
Ayun o.
Oh, dito ka nakapwesto yo.
Kaya nga, 1,000. Ba't ganun?
Wala na, wala na.
Oh, last tayo, last tayo, last tayo.
Bawi mo, nabawasan yung pambili Andok's, oh.
Last, last.
Oh, last, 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 last.
Last.
Oh, last.
Okay lang. 1, 2, 3. 350 na.
Sige.
Talo lang.
Alright, tingin sa taas. Okay, dukot.
Yan, sure ball, sure ball, sure ball.
Yan, yan, sure ball, sure ball, sure ball.
Sure ball.
<laughs> Bakit ganun? Ba't ganun?
Sure ball talo.
Ang pangit mo, pare, sure ball.
Sure ball yung pera nyo, pre.
Pare,
Pre, grabe naman malas nyo.
ang hina mo ngayon, pare. Ba't ganun? Wala na, sugsag na.
Daya yata yun eh.
Ano madaya? Ano madaya dyan? Wala madaya dyan.
Wala.
Eh, kitang-kita, pinapasilip ko nga sa inyo eh. Ano ko?
<laughs> Tissue pa muna sa puwet.
<laughs>
Ano, tutuloy ka pa?
Isa na lang ako.
Natatay ba kayo?
Parang nadadali ko dun ah.
Natatay ba kayo? Ano nadali?
Hindi ako. Eh, hindi, baka mahina ka.
Kayo.
Pahinga ka muna. Ako isa lang.
Ah, sige, ikaw, ikaw, ikaw.
Isa lang ako pa isa.
Ah, sige nga.
Ako isa.
Last na to kasi ako, uuwi na rin ako.
Oo. Hindi, isa na lang.
Magagabi na eh.
Isa na lang.
Last na lang ha.
Tot. Last na pa, babawi kita.
O, tingin sa taas, tingin sa taas. Wait lang, tingin mo sa taas din.
Ano?
<laughs> Wait lang. Ito excited eh.
O, kahit nasa likod, oh.
Okay, pagkabilang ko tatlo, wait lang ha.
Ay, 1,000, 1,000, bawi tayo.
Pagkabilang ko tatlo, 1, 2, 3, go.
Ah, sige.
Hugot.
Bawi tayo dyan, 1,000.
1,000?
Bawi yan, 1,000.
Ang ina, 1,000, 400 pa lang napapanalunan ko. Mukhang talo ako.
Yan na pala eh.
1,000 na yan, 1,000 na, 1,000 na, bawi!
1,000 na yan, 1,000.
<laughs> Ay, sayang, hindi na galaw.
Eh, talo, talo.
Ano ba yun?
Pare, ba't ganun? Sayang oh.
Tissue ng tissue.
1, 2, 3, 4. Pwede na to, pare. Maggagabi na, uwi na ako.
Ah, bawal na ba yan?
Wala na, eh, magkagabi na eh.
Bukas anong oras?
Kunin ko lang yung mga ano. Bukas
Uy, tara na.
Meron ba bukas yan?
balik ako dito, pare ah. Bukas balik ako dito. Pare. Kunin ko lang yung mga pera.
Kaya talo mo.
250.
Pareho tayo, 250.
Hindi.
Alright, panalo tayo guys.
Nadali tayo dun ah.
Ayun na, kakapay mo lang, oh.
Ano to?
Itali.
Ano? Ah?
Oh! Di angat.
Nadali yata tayo doon pare ah. Ha?
Inaangat yun, oh. Yun yung nakakapa sa ilalim.
Ah, pagka nag... Habulin mo!
Bumawas ito, pare.